Hi guys! Welcome to my YouTube channel. It's me again, Myla Pot, and I'm with my angels. Saan ang punta, guys?
Sa foodtasting! Sa Maharlika!
Yeah!
Let's go, guys!
Excited! Let's go to Maharlika. Magpo-food tasting kami, guys. So, ayan. See you later. Guys, ano ba yung mga in-expect natin na kakainin later?
Simulan mo na. Siyempre, ano, for sure, nandyan yung pansit.
Filipino food! Adobo. Ah, may adobo.
Filipino mo, Filipino.
Parang gusto ko ng soup ngayon.
Oo.
Maraming malamig.
Ay, oo, kasi malamig eh, no?
Soup kasi malamig.
Yung mga ano no, arroz caldo.
Joanne, parang nagkamali sila ng inimbita. <laughs> Matatakaw itong inimbita nila. Thank you pala sa nag-invite kay Joanne at nadamay pa kami, di
Haris.
Si Joseph.
ba?
Shout out.
Joseph, shout out sa'yo, Joseph. Thank you so much sa pag-i-invite sa amin.
Sa susunod ulit.
Sana sa susunod din sa mga ano, sa mga mag-o-open dyan, free-free kami.
Ilagay mo yung sakit ng ulo mo somewhere <laughs> kasi para makakain ka ng marami.
Beke naman.
<laughs> Di ba? Libre kami lagi.
Libre lang, libre lang.
Oo, yeah. Sa mga taga-Qatar nag-o-open ng ano nila, ng business.
Kasi nakatulong yung walking konti.
So, nandito lang kami.
Yung habang nag-walking.
Mga kaladkarin kami.
Pinapayat mo talaga. Uy!
Meron tayong food vlogger and meron tayong TikTokeries and
Yes.
Yeah, we have food enthusiast, food critic.
Eh.
<laughs> food critic.
Pakaangas.
Eh.
Eh.
Uy, dapat
Alam mo, si Pressure ang expert dyan.
di ba yung mga comment ni ano?
Si Carla ang expert dyan. Okay, ano sasabihin mo kapag maasim yung food?
Oo, yung reaction, mga face reaction.
No, my expectation is high. <laughs> My standards are high, yeah, joke.
How high?
<laughs> How high I cannot comprehend. <laughs> Oh girl, anong magiging ano mo doon? Expectation daw.
Expectation? Ewan ko, hindi ko alam.
<laughs> Versus reality? Hindi, kaya yan.
Ako,
Hindi, na-expect ko maraming mga ano doon, mga TikToker.
I-describe. Oh, talaga ba?
ay, talaga ba?
Oh my God.
Feeling ko lang, yung magsasayaw-sayaw doon.
Shucks. Eh, habang kumakain, <laughs>
Yun lang yung alam ko. Ay, alam ko na yung kung mag-TikTok tayo, yung, alam mo yung ganun-ganon, yung nauso before, nung COVID time.
pagkakain mo, i-describe mo yung,
Besher, pinaghahanap ka na.
May ganon.
Hindi kasi kayo na naman naggamot eh.
Kaso laos na yun.
Huwag kayo maingay, merong ambulance.
Ang cute nila, oh, nakamotor lang oh.
Oh.
Diba?
Sino dyan? Ayan?
Ayan oh, si Black Rider.
May angkas.
Mm.
Yung tindig pa lang niya ibang,
<laughs> Paano tindig, Besh?
Charing!
Ganun. Yung may tigas.
<laughs> May tigas, hindi ko na kasi sinabi eh.
Ay, ang hihilig niyo sa matigas.
Kailanganin mo ang ano, charis. Ang malambot na karne kung hindi siya masarap.
Ah, karne pala.
Yes, yung mga beef natin dyan, yung mga chicken.
True. Ay, KFC.
Ang ba, dami
Pero hindi kami dyan pupunta. <laughs> Hindi kami dyan magpo-food tasting.
Abdul. Dami na palang kainan dito.
Kundi sa?
Maharlika!
Maharlika? Ano yan?
Bakit?
Parang ano, cargo?
Maharlika, ibig sabihin parang rich.
Ano ba yung Maharlika? Oo nga.
Yun nga, Maharlika.
Yun, parang ano siya,
Maharlika, parang royalty.
yes, exactly. In English lang. <laughs> Shucks, ang ingay ko.
Girl, ayan na nga. Oh, lights, lights and everything.
Makikikain. Ito na yung mga makikikain. Parang tinablan ako ng hiya bigla. Ayun na yung Maharlika Cuisine.
Good evening! Welcome to Maharlika Cuisine. Ayan. Coming, of course, thank you. Hindi po.
Dito talaga. Kaya ka nandito.
Amazing.
Anong kakantahin mo, Mi? Wow, bagong-bago.
Uy, Besh, diyan ka ba magpe-perform, Besh?
Actually, hindi pa, yung ano niya, yung ating interior, hindi pa siya tapos kasi meron pa tayong frames dito.
Wow, ang ganda nga po eh.
Oo po, hindi pa talaga siya tapos.
May video.
Oh, meron po. May video okay din.
Ay, Besh, may video.
Wala pa yung mic kasi. So, oo nga
Dapat kinuha mo yung mic.
Dadala
<laughs>
eh. Di bale magkakaroon tayo ng mic.
ko mic.
May mic kami po. <laughs>
Ito kami guys sa Maharlika Cuisine.
Oh my God.
Oh, hello po.
Hi po! Welcome to Maharlika.
First day niyo po talaga today or?
Ito po yung pinaka last foodtasting po namin.
So, ah, okay.
Yes po.
Pero yung pinaka-soft opening or?
Pinaka-soft opening po namin is, I mean, we can start po from starting tomorrow po. Soft opening pa lang po yun. Mga a la carte pa lang po yung inaano namin.
Ah, okay.
But our grand opening po will be on January 19.
January 19.
January 19.
Punta kayo, ah.
Yan, dito po tayo. Ano.
Ano ito po nagsiset?
Ganda. Parang itsura pa lang. To me. What's that? Tapos ito po, Tagalog version.
Sinaing talaga yan. Sinaing na galunggong.
Sinaing. Sinaing. Ah, okay.
Yan. Tapos, chicken bola-bola. Of course, yung tempura, tapos Ilocano, papaitan.
Ayan na, ano ba yan?
Ayan. Ayan. Ano ba yan? Ano? Medyo na...
Ilocano kasi ako.
Ay, Ilocano ka. Ay, taga Ilocano kaya mana.
Yeah. Yeah, you can.
Okay.
Abraham, ano.
Ay, talagang Ilocano. Nako, nako, mukhang maano yung ano natin.
Is po with the papaitan po, you can try.
Ay!
Ayun. Ako may... Nakakatakot yung twist.
Ano masabi mo, Besh?
Ay, wait lang.
<laughs> Hindi pa pala ready.
Halata ba na naglaway ako?
Take two.
May ano lang papaitan.
Hindi ka pa nga ready.
Mapait nga. Mapait.
Mapait yung papaitan.
True to its name. Charot.
So, titikman na natin yung mga menu ng Maharlika Cuisine.
Mamahalin yan, girl.
Maharlika. Parang, uy, gusto ko yung maraming gulay.
Ma'am, may salad po tayo dito. Next po salad.
Ayun, sorry.
Ay, so,
Okay lang po dyan, sir.
wala ba ng parking? Yung sa mall, ilalim yan, luwag ng parking. Super luwag. So, at saka, ayun guys, nung nag-park sila dyan, okay na. So, mas maganda mag-park dito sa mga
Ano siya? Suman fried roll. After niyo po kumain ng ano, ng beef,
Yummy yung papaitan, guys.
Diba?
Ang sarap, no? Sino nagluluto, be?
Hmm?
Sino nagluluto?
Sila ano? Ano to tawag dito?
Ngayon lang ulit ako nakatikim nila.
Alam, patay ka?
So guys, ito yung bangus sardines nila dito.
Wala Spanish style. Lagay, yeah.
Titikman na siya ni Beshor.
Let's take a little bit of everything. Gusto ko may olives, olives pa siya. Uy. At saka pickles, pickles. Isa pa, isa pa. Ayan. Okay, sarap. Ano yan? Ba to? <laughs> Hindi ako sanay.
Yun yung ano mo dito. Roll mo dito.
Ay, ayoko. No, off ako.
Bilis na.
Sa bunganga ko.
Hinimatay.
I love it.
Sardines.
Ang lambot. Ang sarap. <laughs> Ang lambot ng bangus, syempre. Tikman nyo rin kasi. Huwag kayong big video-video na ano. My goodness. Ang sarap ng bangus guys.
Trabaho, magtrabaho.
Mainit pa.
Magtrabaho, magtrabaho.
Ang sarap.
Ang sarap nito, guys.
Malasa siya.
Tikman.
Tahimik kasi sobrang sarap ng pagkain.
Ini-internalize ko yung ano yung lasa talaga.
Na-enjoy ko yung ano, besh. Ano ba yung tawag doon? Yung prawns.
Tempura.
Yung tempura.
Hindi siya ano, no?
Masarap.
Diba? Hindi siya ganun kaalat. Hindi siya ano, sakto lang yung...
Mahilig kasi ako sa maanghang eh, kaya na-enjoy ko
Anghang ba yung tempura?
yung sauce.
Ay, okay.
Maanghang.
Masarap.
Mag-dessert tayo, be, maya.
Try naman natin yung sisig. Sisig, no?
Sarap, no?
Sisig ba to, be? Sisig. Sisig, no?
Sisig chicken ba?
Sisig chicken.
With liver, ano yun?
Ate, send ko yung mga dito.
<laughs>
Kailangan ka dito. Huwag ka na maraming dessert. Ha?
Mm.
Ma'am, gusto mo? Spanish style.
Ang sarap ng sisig chicken.
You like it?
Kasi may ano siya, yung liver niya, parang lasang-lasa mo.
Tinadtad din.
Mm.
Oo. Baka dinurog din yung liver.
Feeling ko may dinurog silang ano dyan. Yung half na durog, half na buo-buo yung liver.
Saan?
Ang daming mga kabayan dumarating na naman.
O kaya like liver spread na. Yeah.
Mga yan, mga kabayan. O, mag-comment ka na, be.
I know, be honest daw.
Yung parking na talagang congested yung kalsada. Ngayon, maganda na kasi Till 10 p.m. Ayan.
Seryosong seryoso tong isa, oh.
Tapos, yun nga, yung pastil kasi namin, yung maliit na chicken is ano, yung chicken maliit na chicken, yung chicken is 7 riyals. Yung order na yun is 7 riyals yun. Tapos yung chicken, yung fish, may fish kasi 9 riyals. Tapos yung beef is 11 riyals. Tapos, mag-add-ons ka na lang. Yung add-ons na yon, kunyari nag-add ka ng tortang talong, additional 5 riyals, salted egg, 2 riyals, scrambled or sunny side up, 2 riyals. Then, steam okra, nasa 3 riyals, pritong talong, 4 riyals. Tapos kung gusto mo mag-add-ons ng tempura, 4 pieces is something like that. Mayroong mga ganong mga. So may mga, kunyari half, quarter of a chicken din, meron din. 6 riyals ata, parang gano'n. So meron kaming mga laing, gano'n din, for 6 or 8 riyals.
Ba't ang mura naman po? Hindi po ba ano?
Yun kasi ang ano namin, yun kasi ang isang concept namin na kasi ang dami ng mga restaurants din. Hindi naman sa, siyempre, andyan yung competition, no?
Yeah.
Pero yung food na i-offer namin, na in-offer namin is yung iba na wala talaga. Kaya yung side dish, yung sinaing, yung igado, yung kaya wala.
Yeah.
Yung suman fried roll, wala. Yung pastil, wala talaga. So yan yung mga in-offer namin na sa tingin namin wala sa iba. Okay? Tapos yun sa regular menu, may common menu dyan. Then yung pricing namin is base namin, kunyari ikaw ang kakain. Nilagay din namin yung situation sa amin kung kami ang kakain. Sulit ba yung kakainin na yung binayad sa food na i-orderin namin? Hindi na kasi namin, siyempre nakasama na dyan yung ating raw materials, staff, rent, and all.
Sir, laing, 6 riyal?
Yes po.
Laing?
Yes po.
6 riyals lang?
Ano, magpa-deliver sa outside Al Sadd, like West
Grabe ang mura.
Basta within 5 kilometers po siguro.
Bay.
Basta within 5 kilometers siya. Hindi na natin sa zone natin.
Ano pa yung mga mura dyan, Besh? Sabihin mo.
Gusto ko yung ano.
Ano po, yung
Nagulat ako sa mga pakbet, 10 riyal.
Final na ba yan?
10 real lang?
Opo, ina-input na po yan sa POS eh.
Ay,
Bilang
Kasi
favorite ko yun.
vegetable lovers tayo.
ipapasa po namin kasi ito sa ministry eh.
Ah, okay. Di po kaya sabihin nila masyadong ano, mababa?
So, yan po. Actual, oh, hindi, isisend ko na lang po sa inyo yung
Pwede to ano, hindi pa.
Iano pa.
Ah,
Siya, kasi parang ganito po. Parang mas maganda kasi ganito dapat siya.
Oo, pag nakaano na, yung parang
Naka-template na siya. Wait lang. Sinend sa akin eh. Sa akin mo. Oo. Tapos yung fish barbecue, chicken barbecue, ano, chicken barbecue is, ano ito yung chicken? Lechon kawali. Ay, chicken barbecue. Ayan, 20 talaga. Kasi ano yan eh, ang pagkakaalam mo yan, buo or half kayo is invited ulit sa 19.
Ano naman sa 19?
Yun na yung ribbon cutting.
Wow.
May ribbon cutting na sa 19.
Nagdala pa naman siya ng gunting.
May gunting po siya kaya.
<laughs>
Akala niya siya yung mag...
Ikaw pala yun.
Ayun.
Invited daw tayo sa 19.
Oh, invited pa rin kayo.
Uy, thank you po sa pag-invite.
Ayun. So, lahat ng mga guest today is sa 19.
Haba naman yan, Mi. Love letter.
Yung kung ano yung binidyo nyo ngayon, pwede na po yan.
Love letter ba yan, Mi?
Okay lang yan. Mas maganda nga po is na-appreciate namin na i-post nyo sa mga socials nyo, of course, any social, tapos pat-tag na lang naman.
Yes.
Hindi po aming socials. Ayan, maharlikacuisine.qa. Ayan. Yan na yung ating
I'm sure magkiklik to kasi ano, bihira, di ba yung may mga ganitong mga menu?
yun nga po. Lalo na yan, yung mga yan.
Bulalo.
Siyempre yung sinaing, di ba sa atin? Yung suman fried roll, siyempre, yan talaga ang isa sa specialty natin. Kaya gusto namin ipatikim sa inyo.
Yung suman fried.
Magkakaroon po kami ng tumbler yan later on. Tumbler, pang take out, parang ganun na ano, pika-pika.
Pika-pika. Panalo.
Kasi dapat talaga yan, mayroong kapeng barako, kaso hindi dumating yung aming supplier ng kapeng barako.
Ano ba yan, kuya? Sabi mo, may dalawa na utang ko kapeng barako tsaka yung isa.
Grabe, nagkautang ako tuloy.
Sa 19, sa 19 daw. Sa 19 ah.
Nagkautang tuloy ako sa inyo. Grabe naman.
Sa 19 dapat kompleto. <laughs> Hindi, joke lang.
May utang pala ako sa inyo. Sige po, palista na lang.
Pero na-enjoy po na.
<laughs>
Ano yung mga nagustuhan mo, be, sa mga tinikman mo?
Okay, from the igado, nagustuhan ko yung igado. Nagustuhan ko rin tong pinatikim nung Spanish chef. Bangus, Spanish sardines. Tapos nagustuhan ko rin yung, ano ba yung isa pa may? Ay, hindi pa. Yung isda. May wait lang kasi may squeeze kami.
<laughs>
Walang galang man.
So, ayan guys. Tapos na kami kumain. Busog.
Busog, lusog.
Magkakaroon daw sila rito ng videoke, karaoke. Naku, favorite nating mga Pilipino yan. Diba?
True. Come and visit their restaurant, Al Sadd area.
Walking distance lang tumi sa atin.
Malapit sa Jollibee. And
Sa halos ano, side ng Al Sadd Mall.
malapit sa Metro. Al Sadd Metro.
Oo.
Joanne Station.
Pwede mo na nga.
Joanne Station.
Ano yung ba't tatandaan ko?
Joanna Station.
Joanne Station.
Punta kayo guys kasi tangkilikin natin yung sariling atin.
Sariling atin, sariling Pinoy business, Filipino business.
Oh, tama.
Huwag puro pizza-pizza ka.
Wag puro pizza daw.
Huwag puro mga pasta.
True. Oh, yan, di ba? Nagkakantahan na sila.
All Filipino hits. Huh? Kunin mo yun, be. Ako'y lumalaya.
Nina natuto. Yung mga tao dito kasama natin, mga TikTokers din sila.
True.
Mga vlogger.
Inviting all TikTokers and vloggers to promote Filipino business.
Baka dumarating pa, guys.
Miss Sandra, papi. Hello po, good evening. Welcome to Maharlika Cuisine. Ayan.
Ito yung famous naming friend, oh.
Pa-airdrop!
Mi, baka mamaya masagasaan ka, ha. Order kami ng ano, tea. Dito sa, ayan, Al Naimi Cafeteria. Ayan.
Thank you.
Kain naman to.
Thank you.
Kumakain naman.
Okay.
Tayo, mag-book kayo ng ano.
Okay, guys. Yeah. So, yung Maharlika Restaurant, dito yan sa Al Sadd. So, pag nandito na kayo sa Al Sadd, guys, makikita nyo yung Miracle Trading and Service. Katabi niyan, guys, makikita niyo yung logo ng Maharlika na Maharlika Restaurant. Ito siya, guys. Ayan, yan yung kanilang logo, guys.
Share.
Cheers!
Nakabalik na kami.
Yes, okay. Nakauwi na kami, guys. So, ayan.
Watch me rip.
Watch me, nene. <laughs> Ay, nako. Di pa kami nakakapasok niyan. Excited na. Okay, guys. So, ayan. Enjoy, enjoy. Sobrang enjoy, no? Thank you kay, ano ha, kay Joseph.
Thank you kay Joseph.
Thank you sa nag-invite sa amin. Si Joseph.
Happy New Year!
Thank you so much.
Guys, you must visit and try Maharlika Cuisine. Opening is on 19th this month. Okay?
So, see you guys there.
See you guys there. Bye!